Tagalog bay, ano di may puntahan lang kami.
Sabot, sabot ng Tagalog.
Bay, kanang istoryahan sa nato ni bay.
Motor na to ito. Kuan to motor bay. Kasi makuha ni kumpiyansa.
Bay, ayaw lang, ayaw lang ko na among motor bay ha.
Di mo laos na siguro mi, mulaos sa mi dito.
Wala wala na mi, pwede pwede mo agi bay.
Palaos sa rami.
Palawas lang mi.
Bay, mukuha ra man gud mi kay nara mi tuyo dito ba.
Palawas lang bay.
Bro!
Apa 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 apa.
Sukli pa yung pusil, lamang pusil yo.
Wala pa akong bala.
Ah.
Naigo to bro.
Bala bro.
Kasi naigo to bay. Naigo ko bay.
Bro, ha?
Si Idol Jun bro. Si Idol Jun. Bro.
Yes. Ano plano? So ito yung ano namin, plano namin. Bro, si si bottom to bro.
Plano sa tanga karon bro.
Kuan.
Ha?
Gumagawa ng plano yung kasama natin.
Suba.
Kuan na ato ito nandun panjo ma. Pwede na to gunitan.
Kasi ba mga plano niyo bro?
Gunitan to.
Hmm. Problema kay lisod tas magana may pusil gud.
Gunitan na to.
Kasi gamay may mga kargada ba.
Sinabi sa pusil gud bay. Lisod to ba?
Buti na lang buti na lang gid bro ba nga kabakod dito bay dito kay kuan ang kuan bakod jud.
Lagi. Ato ari pinakpa na to isa. Ito maging kapangan na to. No?
Pwede.
Pwede.
Dumugo na to ba?
Unsa man bay, nay mugapang bay.
Pwede problema.
Ang kuan lang, alalay lang og pusil ang mugapang.
Ang problema ko ito kamera.
Daw mugapang ba? Ha?
Gagapang alay mo gud kamera.
Unsa man mugunit kay kamera.
Ako gunit sige pa ikaw.
Ikaw bro.
Ah, pwede ako na po'y gunit bro kay murag na.
Sa man ikaw na po'y gapang bro.
Pwede kami.
Oh,
Nandito yung baril bro.
Duha tay gapang.
sige, sige, sige bro, sige bro. Oh, sige bro.
Kisa may mugunit ani pusil.
Kayo, kayo na pong dalawa bro.
Ikaw dala ni pusil?
Oh, pwede ako pod.
Ikaw dala ni pusil lo kay sakit kay bay kay sakit kay ang bakal pag kablit na ko ba. Kailan ko pa siya kay kusog biya na
Sige, sige mga kami.
May load na yan bro.
bro. Ha?
Hello dani.
Mga idol, si Idol Jun ngayon yung gagapang no para
Pay bala dia. Sir ba?
May, may bala pa yan.
subukan naming patayin yung mga taong yun.
May bala rin bro.
Wala na wala ni bala.
Yung mga idol, inaayos pa nila yung mga baril.
Yung mga bala bro.
Tara, ito.
Kumpleto pa yan bro. Naubos kanina bro.
Ha?
May bala pa yan bro.
Meron pa yan bro.
Sige na, sige na, okay na.
Last time bro.
Tara.
Tara, hinahinay ta. Yung mga idol.
Ano mo na to? Gapang ni duha.
Hmm.
Yan. Plano natin mga kabady, no?
Paluway mo suga, bro.
Ha?
Paluway mo suga.
Sige.
Pandagitan na ma.
Mga idol, gagapangin na ng ating team yung kasama.
Lagay natin yung ilaw, bro.
So buti kanina nakapagbakod kami kaya So dun si Liwanag, Idol Liwanag mga idol. Pero nandito pa rin kami sa kalsada. Kalsada pa rin yung ano namin, punteriya. Si Idol Jun na yung pinadala natin na baril. Yung dalawa nating matatapang na kasama mga idol. Si Idol Chuy kasi natamaan din siya kanina, no. Pero hindi na tumalab kasi sa bakod natin. So mukhang tahimik na dito.
Pag wala na sila bro.
Wala na. Alam mo kumpiyansa basig nara na diya sa kilid. Si mga idol. So mukhang wala na dito yung mga bandido. Mukhang wala na sila bro. Sa taas, baka nasa taas bro. Baka dito sa taas. Ingat lang, ingat. Ingat bro, ingat. Wala na sila mga idol. Tingnan natin baka may mga dugo dito. Mukhang wala na dito. Wala na sila bro.
Hindi natin alam kung lumayas pa sila o paano sila ba mga
Diri ka to padung sa ni bro.
Yung binato, last minute na ako na.
Wala sila mga idol.
Hindi ko na ba likod?
Sana kaya yun? Bro.
Panini.
Wala ka to patay na namatay bro. Wala ka to namatay na.
Ano lang dito?
Ito sa mga ito bro.
Ano bro, mga agimat sila.
So yun mga idol, mukhang may mga agimat yung mga taong yun, no?
Yung mga ano dito bro, mga mga orasyon, madilim na orasyon. Kasama na orasyon yun sa kanila bro.
Orasyon, malakas din.
Ginagamit nila yun sa mga masamang
Malakas din yung orasyon nila mga idol. Kasi kung ordinaryong tao lang yung mga yun, malamang kanina pa yun na ano, kita natin yung bangkay nila.
ginagamit nila sa mga
Medyo malayo-layo na itong nalakba, nalakad natin. Wala na.
bro.
Patay na siguro to bro.
Huwag muna tayo magkumpiyansa bro.
Oh.
Tuloy lang natin yung ano sa gilid.
Palalay lang bro. Baka ano, huwag lang tayong pakampante.
Bro, bro, bro!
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 Bro! Bro! Ingat bro! Ingat bro! Gapang bro!
Bro, kapang bro!
Bro! Bro!
Bro!
Yun mga idol. Yan.
Bro, bro, bro.
Yun. Bro! Okay ka lang bro?
Abangan talaga tayo dito bro ah.
Bakit tama?
Ha?
Ilaban niyo siya bro.
Usi, Bro John. Ilang?
Bro.
Tinamaan si bro. Ayos ka lang bro John?
Okay lang, okay lang.
Bro.
Okay lang siya bro.
Ayos lang kayo bro?
Unang ka bro.
Okay lang bro, okay lang bro.
Mukhang may tama siya bro, pero ayos lang daw siya.
Gumalo yung mga bala di sa ano bro. Giliran bro.
Bro, kumusta ka bro?
Baka nang lapos ang bala bay.
Okay lang, okay lang, okay lang bro. Oo. Sige tayo sa hindi bro. Grabe.
Angat ang
Okay, tama. Okay,
Di ba bro
mga tawhana eh.
tama bro.
may tama yun dito bro?
Okay ra ka to bro?
Di may ano sila, may agimat bro.
May agimat talaga
May gimat bro. Hindi
May
sila
pumutok yung baril ko bro.
agimat. May agimat din.
May gimat.
May agimat sila, may agimat.
Hindi pumutok yung dalang baril na idol dyan. Mukhang tinamaan pa siya yun doon mga idol.
May tumama yun bro.
Hindi pumutok yung bala ko.
Parang ginamit mo yung pagka-Fernando po mo kabad liwanag ah.
Gamit talaga ni Idol Liwanag yung mga training niya mga idol.
Na na panahon bro, magamit talaga yung mga training natin na training pa ni Lolo yun.
Yung mga training natin noon bro ba? Mukhang unti-unti nang bro,
Training training pa ni Lolo yun.
Yung gamit mo bro, pag ano yun bro.
mukhang unti-unti nang bumabalik yung training mo dati bro ah.
Oh bro, kasi
Kinakailangan talaga.
Ano bro?
na talagang gamitin natin yung mga tago nating
Patuloy ba tayo bro?
Kamo, ano, sige ko, dito ta o balik ta?
karanasan.
Tuloy tayo bro.
Dito.
Baka nandyan lang sa, ano,
Tuloy ta?
Baka nandyan lang yung, malapit na yung kampo na dyan.
sa itaas ba?
Napa mo bala diha?
Malapit na tayo.
Ano lang to bro, anim na lang to.
Anim, anim na lang ang bala.
Sa'yo dyan ka ba, uh, bro? Idol dyan.
Pero napay tulo na diha, napay tulo.
Petulo.
May tulo.
Mga idol, anim at saka tatlong bala na lang yung ating panlaban.
Sige, sige.
Tara!
Ang pilihan talaga natin na bro.
Tuloy hanggat mayroon pang bala.
Oo. Sige, tuloy laban.
Ito mga idol, buwis buhay na to.
Buhay na ito mga kabalik.
Maiba yung ano bro, yung isa bro.
Naigo to ba?
Bro, may
Grabe kung di layo si kon bay. Di di
May agimat sila.
Hindi na, hindi
May madilim sila na ano.
di kabuto atong kon bay.
Wa, wa na ba ito yung mga dala nga ako ano?
may mga ano sila ba?
Itim na orasyon sila.
Kabuto ang dila.
Bumabalik, bumabalik basta-basta yung
You know? Minsan hindi bubuto yung bala natin.
Hindi kabuto.
mga bala natin.
Orasyon is orasyon.
Parang wala lang sa kanila.
Bro, hirap talaga sila, hirap talaga sila patumbahin sa twenty-two caliber bro.
Hindi lang, pero mapuruan yung ano sila. May, may, may kahinaan din sila.
Bro, sintro daw yung ulo bro. Sintro na niya ba?
Mahirap patamaan ulo bro.
Ha?
Bro, mahirap patamaan.
Di maulo no?
Pero magalitan, sila.
Ganito na lang bro.
Ulo na to.
Ulo ha bro?
Ulo na to ulo.
Bro, samahan siguro natin ang orasyon bro, pagbaril bro.
Ay, bakudan na na to ng pusil bro.
Sige bro, ko lang bro. Baka baka pumutok mo bro.
Kay sa motor ra ba ta to. Sige kami rin bako dire, di ara mo ha.
Sige bro.
Okay mga idol, babakudan muna namin yung baril. So mga idol, bigyan natin ng bakod no, para lumakas din yung baril.
Kaya ka bro.
Hindi ka kanang bro, bro, bro.
Ito yung kumpiyansa sana bro, dito bro.
Bro, bakit parang kumakapal na yung usok sa lugar na to? Napakasukal na bro.
Ano tayo? Gubat na to bro.
Paano
Malayo na to sa ano natin, motor. Masukal na masukal na tong gubat na to.
Ano na yun bro?
Sukal na, may mga tira na dito ano bro. Ano yun bro?
Baka bro.
Baka yun yan yung ano nila bro, gabay bro.
Kabay kabay na bro.
Gabay.
Ang bukid.
Tabi, tabi, tabi.
Sabi,
Yung tinatawag sa amin antig.
Ayun.
tingnan niyo guys, anong nangyari ito?
Lah, parang may dumaan dito ah.
Ano, bro?
Tingnan mo bro.
Parang daanan na ano ah. Ano yan? Parang dyan, hanggang lang dyan lang.
Parang mayroong, ano bro, parang mayroong nag-away dito.
Baka dito pinakatay yung ano bro. Biktima nila bro.
Ay bro, nalala niyo yung dati, baka dito yung ginahasa bro.
Nasa.
Ay, yung ginasa.
Oh,
Yung nakita natin sa ano bro.
Oo bro, yung ginahasa bro, tapos pinutol yung ulo.
oh, yung ginahasang baba, batang babae.
Baka bro, bro.
Talaga yun.
Baka dito yun mga idol. Tingnan niyo yung ano.
Lapit na tayo sa ano nila, sa punta nila bro.
Yung isang bata na ginahasa.
Meron kasing isang bata dito mga idol nung nakaraang linggo. Ginahasa at saka pinutulan din ng ulo.
Baka dito yung banda bro.
So mayroon kaming mga video nun mga idol. Kaya lang hindi ko pinost sa F B kasi bawal kasi yung mga madudugong post sa F B mga idol. Yun nga isang post ko ay na-restrict tayo no. Kaya hindi ko mak... Ha? Wala nakita niya. Bro! La! Bro! Bro, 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 bro! Atay! La! Bro! Bro, kumpiyansa bro!
Bro!
Tara bro!
Bala bro!
Liwanag! Huwag na bro! Huwag na bro! Tara! Bro! Bro, liwanag! Mga idol! Kapis bro! Ah! La! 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 Higo bro!
Bro, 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 wala bala bro.
Bro, higo bro! Ha?
Wala bala.
Wala! Gunitin na bro!
Ano yun bro? Ano bala?
Yan bro, naiwan yung chinilas na bro.
Uy, may siya sa iwan no.
Iwan na sinilas bro!
Kunin, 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 kunin natin.
Huwag mong lapitan bro! Huwag mong lapitan!
Baka sunin natin na bro.
Bro!
Ano yun?
Para sa bata to bro.
Maingay yun bro ah.
Ang ingay dito ah!
Di bro, bata to, bata ito.
Parang maingay dito bro.
Ha?
Sa bihag to nila ba?
Sabihin na nila bro.
Ano ulit to?
Oh!
Lah!
Yun, kasal ba sila bro?
Sige lang, lang.
Namaril pa.
Yung bala.
Ingat ha, ingat lang.
Bro, sa bata to bro.
May naiwan sila bro.
Maliit na ano bro.
Halit yan, wag, wag mong hawakan rin bro.
Parang babae.
Baka mayroong orasyon nila yan.
Babae, sa babae yan. Sino, sino ba? Bro, napaka ano na dito bro. Bro, wala na tayong bala.
Bro, anong narinig niyo yung tunog, bro?
Bro, maingay, maingay.
Atras bro, atras bro. Bakit sobrang ingay niyan?
Wala na tayong bala.
Paingay din na.
Wala tayong bala, tara, atras ta.
Tara, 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 tara.
Atras tayo bro, atras, atras.
Terus.
Wala na, wala na bala, wala na bala.
Tara, atras.
Balikan to. Ay, ubos yung bala.
Salamat kayo, atras muna kami.
Wala na kaming bala.
Tamaan nyo, tamaan nyo bro.
Naigo to ba?
Ay, yun. Pero, malakas pa tumakbo.
Tara bro. Tinamaan yun, tinamaan yun bro. Mga idol, atras muna kami mga idol kasi wala na, wala na kaming bala.
Grabe ba? Agresibo talaga yung mga hayop na yan.
Marami din mga tama yung mga taong yun.
Balik. Ubusan tayo ng bala.
Grabe ka. Tibay ka din si Edo Liwanag, bay. Hindi natakot.
Grabe mga idol.
Bro, nagamit ko na yung pagka-Fernando po ulo ah.
Oh bro. Ini lolo yun bro.
Nakuha ni Idol Liwanag yung mga training niya mga idol.
Ini lolo yun.
Kakabi.
Okay, naubusan tayo ng bala.
Grabe.
Wala na tayong palaban. Muna kami. Baka makauwi na yung mga salubong natin dyan.
Hindi na kami nakakuha ng bala mga idol.
Ubusan na kami ng bala.
Ano tawag sila ng biscuit?
Yung natin
Atras tayo, wala tayong palaban.
Yun guys, ah.
mga kabari.
Hindi kasi ako naka, ano, hindi kasi, natatakot kasi ako, hindi ako sumunod.
Ginawa namin. Para lang po sinabi ko lang binibidyo na nila.
Kasi masakit yung tama.
Para mawala nila sila.
Tamaan kasi ako kanina.
Dito sa
Balik na bro, wala naman kita bala.
Ano bala?
Ay, ubus na ng bala.
Pati sa likod, ha?
Sa bala na itong gidala no,
Bro, cover muna bro ha.
Oh, grabe, di sila mo tagbala po, bay.
naurus
Mga, yung mga kalaban namin mga idol.
Maraming bala yun sila bro.
Dami yung bala nila.
Kasi yung pusok natin kanina, yung amoy ano yun, yung pulburas.
Yung tama yung natin.
Dito lang sila nag-ano ng bala.
Yung mga, yung mga
Baka mga ipala na yung mga
Gumagawa sila ng bala dito bro. Kasi sobrang napakasukal na po ito dito bro.
Bro, sa tingin ko bro, pinipigilan na tayo makapunta doon.
Bro. Tinik yung pa ako bro.
Baka may alay sila ngayong gabi bro.
Hindi, natinik lang.
Uy bro.
Oh, tilik.
Pag ano ko ba, pag
Bro, sa, sa tingin ko bro, pinipigilan niya tayo.
pag army mo ko kanina ba? Na ano?
Ha?
Ano yung pa ako ba?
Pinipigilan niya tayo.
Parang pinipigilan na tayong pumunta, no?
Oo. Baka may gagawin bako, ba, ano, anong tawag doon? Alay? Yung pinuno nila. Baka may alay naman.
Bro, ano ba ba buntag na to ang hiyon, bro?
Ah, atas mo tayo.
Aligo na tayo buntag diri bro.
Buntag ba, no?
Oh, ano kasi?
Makita na ito ng ilang kuwan bro.
Umaga tayo punta.
Hmm,
Panahon kasi bro.
Panahon lagi.
Eh kanina, umaga kasana tayo kanina no.
Sin guys.
Kaso kung panahon, ulan man.
Oo, ulan.
Mulan kasi, umulan ba?
Buti sa atin, yung cellphone kasi natin, walang pang ano ba?
Sin guys, parang pinipigilan talaga kami.
Masira man yung cellphone natin.
Cellphone kasi namin mga idol, masira din yung umulan.
Hmm. Gipugngan niyo to bay? Hindi ta pa adton to ba?
Oh. Parang inantay ng
Pipigilan tayo ng panahon.
Taro bay na oh, samaran na sila pero naagyapon diha.
gabay natin ba? Para ano bang, alisin muna tayo no. Lagi na lagi sila kuan, nagigimat, lagi na sila kuan.
Nara na dira bro, na siguro na ibihag bro.
Yung mga ano sila.
Naalang na bihag bro, basin
Agimat ng ano na, linta.
Siguro kung patuloy pa
na ang
Agimat ng linta.
tayo doon, tapos wala na
agi mataninta bro.
Biglang mawala sila.
tayong bala bro, baka marami na doon. Baka mayari
Ang ako lang bro bag
Biglang sugat, biglang
tayo.
na napoy nang napoy ialay na po nila.
mahilom ba?
Katong pang i kung silang pinuno ba nga luguson niya paputlag ulo.
Yun yung ginagawa nila.
Buntag, nindot panahon na ugma,
Paano
Buntag, kinahanglan ato yun silang matyon
buntag, musun sa buntag.
ginagawa nila
yun nato na bro.
Buntag no?
Okay, magagapang kitag mayo.
Balik tayo bukas.
Oh, balik tayo bukas ito.
sa ano ba,
So mga idol, balik na lang kami
Ano tayo ng bala?
Balik
bukas mga idol. No?
Kailangan
Hanggang dito lang
kami bukas.
tayo bala tayo.
muna to at saka kailangan namin iligtas din yung sarili namin mga idol. Dito sa akin.
Balik muna tayo bro.
Alam mo na mga idol, no? Hanggang dito lang muna.
Bro, dapat dala tayo ng malakas na baril, bro.
Oh, bro.
Yung ano, baka panglaban sa kanila.
Ayun,
Kaya ano?
wala na muna bihira yung baril na.
Mamatay rin.
Wala na kami bala. Sabi sa kayo sila marami.
So, yun guys.
Yung motor natin ba? Yung motor natin doon. Kumusta na kayo? Baka ninakaw na yun.
Hala, pinawa ang motor ba? Dili man to no?
Na, ito, na, ito eh.
So, na pa to?
Ay, ito, ito, ito.
So, guys, nawala yung motor namin, bro.
Tanto na mo pa
Murag nawala ang motor bro.
Ha?
Nawala ang motor to, bay.
Ay, nawala ang motor bay.
Uy!
Bay, ang motor, bay.
Dili man to?
Daanan.
Wang.
Na, nawala yung motor, bay.
Gawa na wa motor.
Diri ito. Na, nawala ang motor, bay.
Wala motor ba?
Eh, maglakad na taan eh.
Sige.
Yung mga idol, nawala ang motor.
Tanawa lagi bagi paguko na dito ato. Sino mo ba ni?
Sige mga kapatid, hanggang dito na lang, nawala yung motor namin.
Hanggang dito tayo. Wala yung motor. Hanapin mo natin.